Order! Ang hirap pala ano, maging O F W dito sa Japan, my God. Ang hirap pala kumita ng pera.
Guys, check mo na. Price update. Diyan, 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 diyan. Doon, oh, doon, oh. Yan, oh. Taas mo nga, bro.
Panali.
Tali. Hanap ng tali. So, ngayon ay uh, nag-increase na si Diwata, guys. Tali, tali. Hanap tayong tali. So, sabaw. Yes, sarap ng sabaw, guys. Sarap ng sabaw. Uy! Kanino ang sasakyan doon? Kanino sasakyan? Kanino sasakyan nasa labas?
Sa lahat po na may parking sa labas ng mga sasakyan, mayroon pong huli dyan na hindi po secure parking.
Yes!
Kaya papasok lang po sa loob ng inyong mga sasakyan, okay? Dahil paulit-ulit ko itong paalala na hindi po secure yung parking sa labas. Ngayon, kung wala nang parking sa loob, sa unahan po, may free parking doon. May free parking sa unahan lang.
Ulit-ulit ko sinasabi, guys, bawal pong uh, pumarking sa labas.
Hindi tayo maridir o hindi tayo matikitan. So, paalala lang sa lahat ng customer, kung mayroon kayo sasakyan sa labas ng Diwata Pares sa may uh, highway, hindi po secure yung inyong sasakyan dyan. Meron dyan mga nanguhuli at meron dyan tubig. Meron dyan naniniket. So, yan. Sa unahan po, meron doon. Magturo na po tayo. Pero kung hindi pa naman tayo sa loob, maaari lang ipasok lang po yung sasakyan natin sa loob para makasave po tayo. Okay? Dahil dyan, pwede kayo kumanta rito, pwede niyo akong tulungan. Hirap na hirap na ako. Ang hirap pala dito sa Japan, kumita ng pera, kala ko madali lang. Wala pa nagbibigay ng tip. Parang ang made in Japan ng mga Japanese ngayon gabi. Wala pa ako natatanggap ng tip, wala na akong boses. Ay, nako. Sige, picture, pwede ho. Let's go. Kaya sa dami ng kinanta ko, ito lang ang gusto kong kanta. Perfect. Ito talaga siya.
Oy, may-ari nito! May-ari ng dalawang motor!
Uy, may-ari ng motor!
Titikita daw nila, sir!
May-ari ng motor sa labas!
Motor! Oy, kanino ito mga motor? Akin na lang! O, benta mo na.
May-ari ng motor sa labas!
Ayan, malakas na. Gusto ko malakas.
Ayan, yung may sasakyan sa labas, kanyang bibigyan parking lot.
May-ari ng motor sa labas, matitikitan.
Ang mga bashers nagigigil sa akin, ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, tayo ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang paresan. May pares overload na rin kahit saan.
Oy, mga motor!
Dati patamay sa kuweba,
Oy, kanina yung puting motor!
ko
Ganito.
Kanino yung motor sa labas? Matitikitan.
Sa sipag ko ay nakuha. Mga tindero,
one forty pala yan. Dito na lang sa akin. Ay, one forty na pala.
one forty daw.
Ha?
Chicken na lang ito.
one
forty na rin ng chicken?
Ito may free dito.
O, tatlo.
Tama na.
Tatlo yan. Magkano tatlo?
Tama na. Okay na.
Kanino to?
So ayan guys, ang uh, new price ngayon ni Diwata ay uh, eto na, no? Ganito na po ngayon ang uh, new price ng uh, Diwata Pares Overload. Makikita po natin guys, ha? Sandali lang, hanapin natin, ha? So ang bagong uh, price ngayon ng Diwata Pares Overload, longganisa ay eighty, uh, one hundred, ang Diwata Chicken Joy under rice one forty, Diwata Chicken Joy one forty, uh, Pares Bagnet uh, Overload one twenty, Pares Mami Overload one thirty, Bulalo Pares Only Rice two hundred at Barbecue one hundred. So yan po yung bagong price ngayon kay Diwata guys. So ayan na guys. At uh, siyempre as usual, marami pa rin ang kumakain dito kay Diwata Pares Overload. Makikita natin ang suporta pa rin ng tao kahit na sabihin natin nag-increase ang uh, price ni Diwata. Ayan.
Sige lang.
Ayan yung mga nandyan po sa labas na nakaparking, motor man yan o kotse, hindi po tayo secure sa labas ha, ng parking. Paalala lamang po sa may mga sasakyan, maaari lamang po ipasok ang inyong mga sasakyan sa loob. Or ipunta po kayo dyan sa unahan, mayroong free parking dyan para maging secure po, hindi tayo marigar at matikitan. Yun lang po at maraming salamat. At maganda po ako ngayong gabi sa inyo.
Hello po.
Charing lang.
Diwata, yung ah, ah, increase ngayon, effective ba ngayon ng ano?
Yes, effective to. Dito, unti lang din naman, abot kaya. Kasi hindi talaga kaya, sobrang taas po talaga ng karne. So, pero if ever na bumaba ulit, babalik natin sa dating price. Pero konti lang naman.
Thank you.
Okay?
So guys, kahit na ah, nag-increase yung ah, price ni Diwata, ay patuloy pa rin yung haba ng pila. So na-effect po, siguro uh, one hundred, uh, ayan po.